Maganda yung nilabas yung uh, memo, random, uh, circular, tungkol doon sa uh, aking matagal nang inireklamo sa inyo yung open deed of sale. So sa pinalabas niyo yung memorandum, nirequire niyo na po ang lahat ng mga seller ng mga sasakyan to inform LTO within a certain period of time I think five days, was it five days? And failure to do so, may fine na 20,000 pesos ata. Medyo nabulabog ako doon kasi ako nakapagbenta rin ako ng mga sasakyan na at hindi ko na-informahan yung LTO na nai-benta ko ng sasakyan yun kasi wala namang ganun patakaran noon. So paano to? Eh sampung sasakyan na nabenta ko ng panahon at lampas sa deadline so 10 times 20, so may utang ako sa inyo ng 200,000. Paano yun? Sir, Attorney Greg Poor, Executive Director ng Land Transportation Office, Sir. Magandang umaga po, uh, Mr. Chair. Mr. Chair, um, yung mga bentahan po na, na nangyari before the effectivity of the administrative order, it should be reported to the LTO per existing, per, per the said AO po, it should be reported to the LTO within five days from effectivity of the administrative order. However, um with with the concerns that na nakarating po sa opisina po namin, uh, Mr. Chair, we are reviewing the, that transitory provision regarding the application of the administrative order to the previous transactions uh, happened po. So, so therefore uh, you mga uh na previously, like me, and even more probably. Senator Mark Bilya, nakapagbenta kasi siguro kayo ng sasakyan in the past. And uh, na-report na niyo na ba yon sa LTO na kayo yung nagbenta ng sasakyan? Ah, matagal, po, na yun. Pero eh, so, kamuta. matagal na yun. So, siguro ako, eh, uh, concerned din ako katulad mo dahil, siyempre, dami nakabenta dati. So, so siguro, kailangan ni uh, clarify yung so, information. Ng, kayo ng bagong memorandum. Circular, kasi medyo nakakalito po yun. At maraming natakot kasama na ako doon. So, dapat well defined uh, kung ano yung sistema na pwedeng mailatag ng sagayon uh, hindi matatalanta yung mga tao at acceptable Yes po Mr. Chair uh, we'll do po we'll take that into consideration po Mr. Mr. Chair order. So wala muna itong multa na 20,000 Yes po na Wala muna itong retroactive Tanggalin siguro itong salitang retroactive Ah, uh, kasi kung retroactive, pati ako, eh, manggagalaiti ako. Eh, sabi ko, eh, yung kapalpakan ninyo, eh, akong magsasuffer. Sana, noong pa lang naisip nyo na yan, nasabihan nyo kami, then hindi na ako magmumulta kayo. So, dapat baguhin nyo po ito at i-clarify nyo. And dapat yung information dissemination properly uh, disseminated talaga. Hindi lang yung sa isang dyaryo na ipopost ninyo at hindi pa siguro masyadong kilalang dyaryo. Dapat national Uh, circulation sa TV, radio, social media, etc para malaman ng lahat. Opo, oh, Mr. Chair. Okay. So wala muna itong memorandum order uh A O V O M dash 2024 dash 046 kasi nakakalito po ito. Am I right? Yes po, Mr. Chair, as regards to those previous transactions po. Thank you. And yung isa pang gusto ko mangyari uh each time na magre-register ang isang uh, owner ng isang sasakyan, he or she must present himself or herself sa LTO physically at magpapakita ng mga identification to ensure or to assure the LTO na siya nga talaga ang nagpaparegister. Kasi before, hindi po kailangan eh. Anybody can register a vehicle through a fixer or through someone So ang gusto kong mangyari from now on, kapag nag-rehistro ang isang tao ng kanyang sakyan, even though if it's Rafi Tulfo, nakalagay doon Rafi Tulfo, si Rafi Tulfo dapat pupunta sa LTO at sasabihin, Sir, ako po ay mag-renew uh, ng aking registration ng aking sakyan, at ako po si Rafi Tulfo, ito po ang aking passport, ito po ang aking ID. Uh, clear po tayo dyan? Yan po ang gusto kong maging patakalan from now on we'll consider yes mr chair uh we'll study po that uh, policy and then we'll issue the necessary guidelines at wala na po yung open deed of sale ano po yes so, po, mr chair definitely po dun sa ao po yan po yung iniiwasan po natin diyan yung mga open deed of sale kaya nga briefly para sa kalaman no lahat dito senator mark marami na kasi ako na sa akin programa na nagkaroon ng problema isang sasakyan na kahit and run o nakabangga at may ginawang kalokohan yung sasakyan na yon. And then nakuha yung plate number, pupunta namin, pupunta ng mga polis, yung address na nakaregist sa LTO. Eh, sasabihin ng uh, tao doon sa bahay na yon, eh, in, wala dito, that wrong address. Or kuminsan, ano ko, nabenta ko na yan. Ten years ago pa. And yet, yung registration updated. So, ibig sabihin, hindi na-register nung bagong buyer, open of sale lamang. So, nagkaka-problema kapag uh, merong nagawa yung sasakyan, no? may buliyaso. Nahihirapan yung ating maturidad na i-trace. So, yun ang gusto ko dapat from now on with ID and yung person na yun na mag-renew ng, resensya, ay, ng, ng uh, registration ng kanyang sasakyan, dapat siya mismo nandoon. Tama po with IDs. Okay? Up. All right. Um... O, oh, yung distributions ng mga plaka po, LTO. Yung concerns ng marami, yung uh, delayed distributions ng mga plaka. Kumusta naman po? Updated na po ba tayo? Nasaan na po tayo ngayon sa pagdating po sa proper distributions ng mga plates, plate numbers? Opo. Mr. Chair, um, updated po tayo sa mga plaka, Mr. Chair. It's just that pag napunta po sa dealer, dun po nagiging bottleneck sa mga dealer. Marami na po kami, marami na pong pumunta po sa amin, Mr. Chair, na naghahanap po ng plaka. At pag hinanap po namin ang kanilang, pag tinignan po namin ang aming records, makikita po na, na ibigay na po ito sa dealer months ago. So, in that, in that case, Mr. Chair, um, sinoshowcase po namin yung dealer at pinag-explain po namin bakit po hindi na distribute yung mga dealer. plaka sa mga tao. Po. Ito po, isang concern citizen. Si Marky Pablo. Sabi niya 2022 2020, 2020 ko po, ku po na kuha yung aking motor hanggang ngayon wala pa rin pong plaka. 4 years na po, magpa 5 years na. Um, Mr. Chair, yung pong 2023 bababa Uh, 2022-21, dyan po yung mga backlog po ng, uh, ng aming motorcycle, motorcycle plates because of those problems encountered by LTO po dati. Okay. So in order to address that po, Mr. Chair, yung production po namin, um, bulk of our production are, is to address the backlog. Okay. Tapos while we are addressing the current current demand, bala I need to double check, Mr. Chair, kung yung 2020 mot motorcycles uh, na nabeta po ng 2020 ay meron na po. Sir, Laka. gawa niyo ng paraan by all means at all cost na yung mga 2020 para nabili ng mga motosiklo, gusto ko po na by the end of this year, may bigay na po yung mga plaka nila dahil sila po ay prone sa paguhuli ng mga MMDA traffic enforcer or other traffic enforcement group. Kulihin sila, harasin sila, paparahin sila sa mga checkpoint. Kawawa sila. Hindi nila kasalanan yun dahil um, nabayaran nila yung motor, naibigyan na lahat ng mga requirements doon sa dealer, sa LTO, and yet, ang LTO ang may kasalanan at silang ay nagsasuffer. So, sir, may pangako nyo ba sa akin na ito mga 2020 pa, 2021, na mga nakabili ng motosiklo, dapat maibigay na before the end of this year yung kanilang mga plaka? Um, Yes, Mr. Chair. Actually uh, po ang commitment po namin, ang commitment po sa Presidente is uh, to finish the, all the backlogs, motorcycle or motor vehicle backlogs plates by June 2025. But June pa, we will okay. consider po itong 2020 na motorcycles po, Mr. Chair. I i so, June 2025. Kasi uh, alam niyo po, Attorney Greg, ano, uh, kung napapansin mo um, yung pila-pila ng mga motor, kahit saan mga siyudad, sa mga probinsya, Pinipipi, uh, pumipila yan sa isang checkpoint at nandun yung mga traffic enforcer kasi sa mga polis na hinahanapan ng registro yung mga motorcycle dahil wala silang plaka o yung nakalagay doon sa motorcycle nila, yung karton lang. Diba? So para, na naabala na nga sila at pagkatapos hingan pa ng pera. At yun ay dahil kasalanan ng LTO. Dapat kung meron mga, dapat kikilan yung mga traffic enforcement sa salbay, dapat mangiikil sila sa LTO. Huwag doon sa mga inosenteng motorista. Diba, sir? So tama, yung sinabi niyo po, umit niyo kay Presidente by June 2025. ah uh, opo, but we're, at, we're doing everything po para po matapos po within this year. In okay. fact po, uh, meron pong nag nagbibid na po ng instead of procuring uh, uh, blank plates po we are procuring finished plate para while yung yung amin pong planta gumagawa ng plaka nagpo-procure na rin po kami ng tapos na finish plate na rin po. Okay, sige. Uh, yung pong mga plastic uh, driver's license cards, uh, marami pa rin pong mga nagreklamo na wala pa rin na po yun. Ang binibigay sa kanila, papel, papel, lang. Uh, Mr. Chair, we have sufficient uh, drivers license cards po. Meron lang po tayo yung mga hindi pa po bumabalik sa LTO para po ipaprint yung kanilang um, papers license. So that's why may information dissemination po kami. We are encouraging those personnel na meron na person to na meron uh, papers license, license to go to the LTO kasi ready na po yung mga cards po. May we have sufficient cards for printing po, Mr. Chair. Okay. Sige. Uh, isa na lamang po. Um, mahabang proseso ng paglipat ng ownership. Mahal masyado ang mga pagproseso ng papela sa LTO. Galing sa isang concerned citizen. Mahaba ba ang proseso po? Paglipat ng ownership? Pag uh, bigay ng abiso sa LTO na yung kanilang sasakyan, inibenta nila to someone? Hindi naman po, Mr. Chair. It's the same po. Uh, we're compliant po dun sa ARTA requirement and Compliance is of doing business. Okay, uh, let's proceed.